I see you walk in, my head's in a spin. You're perfect with your high heels on.
Samahan niyo akong muli this weekend sa DRT Bulacan.
Have a drink or two,
At mamamasyal tayo. Magre-relax tayo. Magmumuni-muni tayo. Iiwanan muna natin ang problema sa labas. Papasok tayo sa mundo ng kalikasan. This video is sponsored by Mount Lawad Adventure Park.
We'll be living out the dream at the hotel party.
Narating na namin ang arkon ng DRT Bulacan. Konting pihit pa ng gasolina. O ng silinyador. Malapit na kami. Na-excite na naman ako dahil magagamit ko na naman yung mga camping gears ko. Pero dito, nakita ko ang isang kaibigan. Tara, papakilala ko sa inyo ang DRT Brew. Siguro na may napagod ka bago marating ang arko ng DRT Bulacan. Siya nga pala si Kim. Siya ang nag-iisa rito nagtitinda ng masarap na kape. Kaya tikman mo ito bago ka umakyat sa kagandahan ng DRT Bulacan. Paniguradong machichill ka sa sarap ng DRT Blues. Kaso ibang kape to guys. Ito yung kape na talaga naman pag ininom mo, machichill ka. Siya lang naman ang may-ari kasama ang kanyang loved ones na tinutupad ang kanilang mga pangarap.
That JD whiskey, oh, oh. Hotel party, oh, oh. At the hotel party. Hotel party, yeah, yeah.
Pinagpatuloy ko na ang aking biyahe. Kasama ko si Yandel. Paakyat na kami ng DRT Bulacan. Kung mapapansin nyo, ang aking paligid, medyo tuyo na ang mga dahon sa ating kapaligiran dahil ito sa panahon ng El Nino. Tara, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang DRT. Kung ikaw ay tulad kong mahilig sa adventure at mahilig mag-rides, ito ang perfect spot para sa iyo, ang DRT Bulacan. Marami ritong pasyalan, maraming sightseeing, and also marami kang makakainan na masasarap. Nandyan ang Amadoras, nandyan ang DRT Brew para mag-chill ka. And also, napakababait ng mga lokal dito.
Dito sa part na to, bago ka makarating sa aming pupuntahan, mayroong isang mataas na uphill dito. Medyo mag-iingat kayo rito. Noong araw ang DRT Bulacan ay isa lang tong bulubundukin. At ang mga lokal dito na nakatira halos ay ang mga tinatawag nilang dumagat. Ang mga dumagat na ito ay naninirahan sa kabundukan ng Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Ngayon napapansin ko na na gumaganda ang turismo dito sa Doña Remedios Trinidad. Marami nang nagbabike, marami nang nagte-trails, marami na ring umaakyat ng mga naka-big bike, mga nanggagaling sa iba't ibang lugar. Tulad natin, isa tayong mahilig mag-adventure. Namimili tayo ng mga magagandang spot na ating pupuntahan para tayo ay magkaroon ng isang magandang experience at magkaroon tayo ng memorya para pagtanda natin, maikukwento natin sa ating mga anak at mga apo na ang DRT ay napakaganda. At isa tayo sa nakakita ng ganda ng bulubundukin dito sa Doña Remedios Trinidad. Napakasarap sa mata na pagmasdan ang kabundukan ng Mount Manalmon. Napakatarik nito at napakaganda ng langit. Para ba talagang tuwing weekends pinagbibigyan na mo na makapag-moto camping sa lugar na ito. Malapit na kami sa aming destinasyon. Dito pa lang, excited na ako. Ganon din ang aking kasama. Madali lang naman puntahan ang Mount Lawad Adventure Park. Dito mapapansin mo meron silang signage na nakalagay ang Mount Lawad Adventure Park. Dire-diretso ka lang. Medyo mahirap lang ang daan kasi nga adventure. Pero pag narating mo naman ito, ang kapalit nito ay 100% na malaking kasiyahan.
Like a break deep down in the neck of things. I was born with the flaw, I don't know the name. Doesn't make much sense in the grander scheme. I'm a wind chime seeing away the pain. Too long of a road I'm making to make no company. Which way should we go? Can the world afford us honestly?
There's a house nearby with a broken door, with a cat that speaks in a native tongue. Like a chalkboard, no one erases much. It can drop names better than anyone. Too long a road and make it to me, low comedy. Which way should we go? Can the world afford us honestly? Ooh. I like a break deep down in the neck of things. I was born with the fly, don't know the name. It doesn't make much sense in the grander scheme. I'm a wind chime singing away the pain. Too long a road, make it to me.
Aray, So dito, dalawa daan dyan. Papakita ko sa inyo yung daan dito. Diyan ka lang ha. Papakita ko sa inyo yung daan dyan. Ayan guys. Meron din daan dito. Pero kung gaano katarik yan. Ayan, hindi tayo dadaan dyan. Doon tayo sa kabila. Pasisilip ko lang sa kanila. Oh. Gaanong katarik yung daan na yan. Ah. Nangihigop na ng motor dito. Oh. Doon tayo sa ano, Banayad Whiskey lang. Doon tayo sa Banayad Whiskey lang. Baka kung saan ka pulutin. Yan, ito yung Banayad Whiskey lang kung tawagin namin. Banayad Whiskey. Ha? Diba? Mamaya makikita nyo kung gaano katalim yung pinakita ko na yan. Ang ganda ng Maria Capra, oh. Yung ibon. Diba? Ayan guys. Ayan yung pinakikita ko kanina kung gaano kataas yan. Yung sasalipahan mo na yan. Ayan yung binanatan ko before na nagtaob ako sa ibabaw. Uy. Huwag ka mamembreno talaga sa harap. Ang bigat kasi ng motor eh.
Oh, parang yung Aerox, parang di nahirapan ha. Parang yung Aerox pa sa kalam ngayon. Oh, nakatagpos yung Aerox na walang aberya. Samantalang ako, dalawang muntik na sumayap lang.
Nang malapit na kami sa arko ng Mount Lawad, biglang bumungad sa amin ang isang napakagandang lugar. Dito ay nag-sightseeing muna kami, na kumuha kami ng mga konting memories dito. Nag-picture kami. Napakaganda, pagmasdan nyo. Safe naming narating ang arko ng Mount Lawad. Mga ilang metro na lang, nandun na kami sa perfect spot na ating pupuntahan. Imaginein mo yung kasama ko naka-Aerox lang. Kung ikaw ay naka-Mio, naka-NMAX, nakakapasok din dito. Huwag kang mag-alala sa mga lubak-lubak na karsada at mabato. Kung ikaw na may maingat at madiskarte, mararating mo rin to. May konting kahirapan ng karsada patungo sa aming destinasyon, pero ito'y baliwala sa amin dahil ang gusto namin, makita ang ganda ng aming spot. Narating na namin ang aming destinasyon, ang Mount Lawad. Excited na ako na mag-set up ng tent at magluto kami dahil medyo kumakalam na ang aming sikmura. Napakaganda ng Mount Lawad.
Alone, down and out of sort of. I know That there's not that much I'm sure of, 'cause I've been too slow to read what you wrote on the wall. And I don't wanna feel like you're gone, but it's true, I've been lost for months and months on end. And it's true that we tried, but it's hard to be your friend. And it's true that you moved on fast, and the last we spoke you said.
Lumapit na ang gabi at mamamahinga na kami. Nakakain na rin kami. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang dilim dito. Ngayon nakikita nyo na nasa loob ako ng tent. Matutulog na ako. Bukas ng umaga, panibagong journey ng ating buhay ang ating haharapin.
Nasa likuran. So ngayon, nagawa tayo ng breakfast.
Nagpe-prepare na ako ng aming almusal. Mag-iinit muna ako ng isang napakasarap at mainit na kape para sa malamig na umaga.
Uy, mainam pa to eh. Yung itlog na pula, hindi nadurog. So, menu natin is napakasarap. Matabang.
Hindi ko alam kung marami yun o hindi.
<coughs> Suwabe.
Adali ko ng mga maiitim na langgam kagabi.
Saan?
<laughs> Sa ulunan ko.
Pinasok ba yung ano mo?
Ah, lihig yun. Simenterya talaga ako.
Marami. Tapos dito mo ilagay pag nagayat mo.
Dumudulas.
Pinuhin mo yung gayat. Sausawan lang natin lalagay. O gusto mo lagay ihalo sa itlog.
Sasawa na lang.
Yeah. Pag mukhang pansit kanto na nawala yung sabaw. Uy.
Evaporate yung sabaw.
Tapon pa. Isa. Yan. Mahalaga luto. Subo mo na to. Ayan po ay hindi noodles. Yan ay pansit canton. Mainit. Wala sabaw. <laughs>
Habang kami kumakain ng noodles, magiinit na ako ng mantika para magprito na ako ng saba na saging, pati ng itlog na napakasarap tuwing umaga. May ilan mga guest din dito na nag-camping. Iba'y nakatent, yung iba naman ay nandoon sa pinapaupahan na transient dito na tila ba isang maliit na kubo.
Pwede ba ako tubig ng akin?
Makakahingi tayo niyo. Mga palabas na rin mga yun. So guys, ito ang breakfast natin. Right. Yun o. Hindi na maininom na yung yung kape.
Nainom ko na yung akin. Ayun, ubos na yung akin.
Woo!
Tapos na akong makapag-almusal. Hindi na ako makatiis na makaligo sa napakalinaw na tubig ng Mount Lawad.
So guys, ito yung kalikasan na nape-preserve dito sa DRT, ang Mount Lawad. Napapansin niyo naman kung gaano kaganda yung lugar dito na talaga naman kahit ako, eh, gustong gusto kong binabalik-balikan dito. Napakasarap ng tubig dito. Presko. Ito ay galing sa bukal ng tubig. Hindi siya nanggaling sa tubig ulan.
Malawak ang nasasakupan ng kalikasang ito. Alam mo ba ang istorya kung bakit ito tinawag na Lawad? Minsan, ikukwento ko sa inyo ang kasaysayan ng Mount Lawad. Sa ngayon, enjoyin muna natin ang sarap, ang lamig ng tubig ng Lawad. Tara, samahan niyo ko at panoorin niyo ito. Para akong bumalik sa aking pagkabata tuwing ako'y naliligo sa ganitong tubig na malamig. Naalala ko noon kasama ko ang aking mga magulang at mga kapatid, naliligo kami sa Pugpog River. Maraming salamat sa inyo sa panonood. Hanggang sa muling aking adventure, samahan niyo ako, MOTO DS po, ang inyong lingkod.
I don't know where you're going, but I know the road is long. I wonder if you could use some company. I'm headed out that way, so what I'm trying here to say is I wouldn't mind if you came along with me. Take a road trip, pack the car, give yourself a holiday, and we can go the long way if you like. Take a road trip, who cares where we are? Miles and miles of distant stars, and we can stop sometimes to see the sights on a road trip. I don't know if we'll make it on the tank of gas we got, but I can top it off if you get the snacks. We got a couple hours of daylight, and we've been Feeling alright. Heading out and never looking back. On a road trip, pack the car, give yourself a holiday. And we can go the long way if you like. Take a road trip, who cares where we are? Miles and miles of distant stars, and we can stop sometimes to see the sights on a road trip. Take a road trip, pack the car, give yourself a holiday. And we can go the long way if you like. Take a road trip, who cares where we are? Miles and miles of distant stars, and we can stop sometimes to see the signs on a road trip.
Welcome to Park dito sa Mount Lawad Adventure Park. Medyo adventure lang talaga daan at medyo nature lang yung makikita nyo dito. Pero yun nga, sabi ni Kuya, peaceful. At ang entrance fee natin sa day tour is 50 lang, tapos sa overnight is 100. At meron tayong swimming, hiking, adventure, saka itong ATV, 4x4. At yun lang, always welcome dito sa Mount Lawad.
Alright. So ayun guys, gusto ko magpasalamat kay Kuya.
Ayan.
Dito at nakita namin ang ganda ng Mount Lawad. Also kasama natin Soon. So ayan guys, papaalam na kami.
Isa tayo.
Dito ko natapos si video na to. In 1, 2, 3, peace out!